Ang pinakabagong balita ay nagdulot ng matinding pag-uusapan sa buong bansa. Makikialam umano ang Estados Unidos sa Bajo de Masinloc o mas kilala bilang Scarborough Shoal, habang inihahanda naman ng Philippine Coast Guard ang pagbili ng mga karagdagang barkong gawa mismo sa Pilipinas. Ang dalawang pangyayaring ito ay may malaking implikasyon sa pambansang seguridad, ekonomiya, at relasyon ng bansa sa mga karatig bansa, lalo na sa usaping may kinalaman sa West Philippine Sea. Ang Bajo de Masinloc ay isa sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng West Philippine Sea. Matagal na itong pinagtatalunan ng Pilipinas at ng China, dahil sa mga likas na yaman at sa estratehikong lokasyon nito. Mula nang agawin ng China ang kontrol dito noong 2012, nananatiling limitado ang galaw ng mga mangingisdang Pilipino sa naturang karagatan. Gayunpaman, kamakailan lamang ay muling uminit ang sitwasyon ng magpadala ng mga barkong pandigma at Coast Guard ang China sa paligid ng shoal, dahilan upang muling umigting ang tensyon. Sa gitna ng mga pangyayari, inanunsyo ng Estados Unidos na magpapadala ito ng dagdag na presensya militar sa rehiyon upang tiyakin ang kaligtasan ng mga alyado nitong bansa, kabilang ang Pilipinas. Ayon sa mga ulat, isa ito sa mga konkretong hakbang ng Washington sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, isang kasunduan na nagsasabing paprotektahan ng dalawang bansa ang isa't isa sa oras ng armadong pagsalakay. Hindi man tuwirang kumpirmado na magpapadala ng warship sa mismong Bajo de Masinloc, malinaw na ipinapakita ng Amerika ang intensyon nitong ipatupad ang Freedom of Navigation sa lugar na inaangkin ng China. Sa kabilang banda, habang tumitindi ang pressure sa labas, gumagawa rin ng hakbang ang pamahalaan upang palakasin ang sariling kakayahan sa pagtatanggol ng karagatan. Ipinahayag ng Philippine Coast Guard, PCG, na bibili sila ng karagdagang mga barkong patrol na gawa mismo sa lokal na industriya ng paggawa ng barko. Ang hakbang na ito ay itinuturing na isang malaking tagumpay para sa lokal na industriya ng maritima, dahil sa unang pagkakataon, ang mga modernong barkong gagamitin ng bansa para sa seguridad ay hindi na kailangang iangkat mula sa ibang bansa. Ayon sa mga opisyal ng PCG, layunin ng pagbiling ito na magkaroon ng mas mabilis na presensya sa mga pinagtatalunang teritoryo, partikular sa West Philippine Sea. Ang mga barkong ito ay inaasahang magiging mas matibay, mabilis, at angkop sa mga kondisyon ng dagat sa rehiyon. Bukod dito, binibigyang diin din ng proyekto ang suporta sa lokal na industriya ng paggawa ng barko, na nagbibigay ng trabaho sa libo-libong Pilipino at nagtataguyod ng pambansang pagmamalaki. Isang halimbawa ng mga kumpanyang Pilipino na kasali sa proyekto ay ang Propmech at Josefa Slipways, mga kumpanyang matagal nang gumagawa ng mga barko para sa PCG at Philippine Navy.
Ayon sa mga inisyal na plano, ang mga bagong barko ay magkakaroon ng mas modernong radar system, satellite communication equipment, at anti-collision sensors. Idinisenyo rin ito upang magamit sa search and rescue operations, environmental protection, at border patrol. Habang nagpapatuloy ang plano ng pagbili, hindi rin maiwasang pag-usapan ang papel ng Amerika sa lumalalang sigalot. Ayon sa mga eksperto, ang Estados Unidos ay may interes na mapanatili ang kalayaan sa paglalayag sa South China Sea, dahil ito ang isa sa mga pinakaimportanteng ruta ng kalakalan sa buong mundo. Mahigit isang katlo ng pandaigdigang kalakalan ang dumaraan dito araw-araw, kaya't anumang pagsubok na kontrolin ito ng isang bansa lamang, tulad ng ginagawa ng China, ay malaking banta sa pandaigdigang ekonomiya. Dahil dito, nagpahayag ang Pentagon ng suporta sa Pilipinas, at tiniyak na anumang pag-atake sa mga barko o eroplano ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay ituturing na pag-atake rin sa Estados Unidos, alinsunod sa Mutual Defense Treaty. Ito ang unang pagkakataon sa mahabang panahon na naging malinaw at matigas ang posisyon ng Amerika sa isyung ito. Nagpapahiwatig ito ng mas aktibong papel ng US sa rehiyon, kasabay ng pagpapalakas ng mga alyansa nito sa Japan, Australia, at South Korea. Samantala, pinapurihan naman ng ilang eksperto ang desisyon ng Pilipinas na gumawa ng sariling mga barko. Ayon sa kanila, hindi sapat ang umasa lamang sa tulong ng ibang bansa. Ang pagbibigay diin sa lokal na paggawa ay magbibigay ng kasarinlan sa larangan ng depensa. Sa ganitong paraan, mas mapapabilis ang pagresponde sa mga banta, at mas mababawasan ang gastos ng gobyerno sa pagbili ng mga imported na kagamitan. Sa usapin ng ekonomiya, malaking tulong din ang ganitong proyekto. Ang paggawa ng barko ay nangangailangan ng mataas na antas ng teknikal na kasanayan, kaya't nagbubukas ito ng mga oportunidad para sa mga inhinyero, welder, at mekaniko sa bansa. Maaari rin itong magbigay ng inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na pumasok sa larangan ng engineering at maritime technology. Gayunman, may mga nagsasabi ring dapat maging maingat ang gobyerno sa pagbalanse ng relasyon nito sa mga makapangyarihang bansa. Ang labis na pag-asa sa Amerika ay maaaring magdulot ng tensyon sa China, na isa ring pangunahing kasosyo ng Pilipinas sa kalakalan. Dapat umanong manatiling bukas ang diplomatikong komunikasyon upang maiwasan ang anumang maling hakbang na maaaring magdulot ng mas malaking sigalot. Samantala, sa ground level, patuloy ang mga ulat ng harassment sa mga Pilipinong mangingisda malapit sa Bajo de Masinloc.
Ayon sa kanila, may mga pagkakataong hinaharangan o tinataboy sila ng mga barko ng China. Bagaman may presensya ng PCG sa lugar, kulang pa rin umano ang mga kagamitan at barko para matiyak ang tuloy-tuloy na proteksyon sa kanila. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit pinabilis ng pamahalaan ang proyekto sa paggawa ng mga bagong barko. Ang mga mangingisda ay umaasang sa tulong ng mga bagong patrol vessels at ng pakikipagtulungan ng Amerika, ay magkakaroon na sila ng mas ligtas na paglalayag. Ipinahayag ng ilang lokal na opisyal na ang layunin ng gobyerno ay hindi digmaan, kundi kapayapaan at proteksyon ng kabuhayan ng mga Pilipino. Ang presensya ng Amerika, anila, ay hindi upang makipaglaban kundi upang magbigay ng deterrence laban sa mga agresibong aksyon. Sa kabuuan, makikita na ang kombinasyon ng kooperasyong internasyonal at lokal na inisyatiba ay nagsisilbing bagong yugto sa kasaysayan ng depensa ng bansa. Ang Estados Unidos ay nagiging simbolo ng alyansa at suporta, habang ang mga locally made patrol ships naman ay simbolo ng kasarinlan at determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili. Sa paglipas ng mga buwan, inaasahan na mas madalas na maririnig ang presensya ng mga barko ng PCG sa West Philippine Sea. Habang patuloy ang konstruksyon ng mga bagong barko, inaasahan ding magiging mas modernisado ang kabuuang kakayahan ng bansa sa maritime security. Ang proyektong ito ay hindi lamang tungkol sa depensa, kundi tungkol sa pambansang dignidad, isang patunay na kayang tumayo ng Pilipinas sa sariling paa, kahit pa sa gitna ng mga higanti sa larangan ng geopolitika. Ang panghihimasok ng Amerika at ang lokal na paggawa ng mga barko ay dalawang magkaibang hakbang na may iisang layunin, ang mapanatili ang soberanya ng Pilipinas. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang pagkakaisa ng mga Pilipino sa pagtatanggol ng karapatan sa karagatan, dahil sa dulo ng lahat, ito ay tungkol sa kinabukasan ng bawat mamamayan, mga kabataang umaasang makikinabang sa isang bansang ligtas, malaya, at marangal.